Pinasok ng di pa nakikilalang sospek ang bahay na ito sa Laguinbanua, Ibajay, Aklan. Sa inisyal na impormasyon ng Ibajay Municipal Police Station, natangay ng sospek ang mahigit one million eight hundred thousand pesos na cash na nakalagay umano sa loob ng bahay at mga alahas nito. Nakunan raw ng C C T V ang pangyayari kaya naalerto ang may-ari ng bahay na sa kasalukuyan ay nasa bansang Canada.
So yung initial na ano natin sir, mga madaling araw habang ongoing yung pabayle dyan sa Sitio Pangpang sa may plaza nila, may oo, may tumawag sa atin na relatives, ah, yung mga tanod pala, yung mga tanod and kagawad na magresponde rito yung police dahil may, may nangyari. So from the, from then on sir, hindi agad pumasok yung tropa, yung first responder natin, binantayan mo dahil uh, hinala nila may tao pa sa loob. So hindi umalis hanggat uh, uh, tumawag yung ano, yung kwan sa Canada sa mga relatives niya na oh, nakapture ng kanyang cellphone, yung may mga images na nakapture sa kanyang cellphone. So kaninang alas sais sir, alas sais ng umaga pumunta po si yung kamag-anak sa station at nireport niya na may ganun nga. Kaya nagresponde rito yung mga in, uh, investigator natin at uh, hanggang ngayon sa initial assessment pa lang and initial interview. Uh, dahil uh, sa initial interview namin malakihan yung kwan, yung nawalang eh, walang items. At uh, on, oh, nag-request na po tayo ng SOCO sir para i-process nila yung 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 crime scene po sir.
Ah, ano sir information sir from the owner, ah, base po sa footage na nakapture ng kanyang uh, C C T V, ilan po yung tao pumasok sa
Ah, sir, uh, regarding po sa na-capture sir, wala pa po kaming direct na communication sa owner. Sa ang nakakausap po natin ngayon itong mga kapitbahay niya na at the same time relatives niya sir. Sila po yung may direct communication sa sa owner, sa biktima sir.
Opo. So, ano po sir yung ah, mga alleged na nawala sir which is uh, abot posible ng milyon po?
So, oo.
Alahas po ba ito? Gadget o cash po?
According po sa ano sa sa relatives and kapitbahay nila, uh, initially may one point eight million pesos na cash na nawawala.
Opo.
And then may worth uh, three hundred thousand na assorted jewelries.
Okay.
Opo. Yun yung ano yun yung binitawan na salita ng mga ano, mga kamag-anak niya rito dahil sila po yung may rektang communication ngayon sa biktima sa ano sa Canada, sir.
No? Um, Captain Sabado, ano kara ro development angot sa raya nga nga kaso?
So sa ngayon po, ma'am, ah, katatapos lang po yung scene of crime operation na kinonduct po ng ating ah, forensic ah, group sa bahay po na kung saan nangyari yung alleged incident of ah, robbery.
Mm.
So, yung mga in- investigator natin, ongoing pa yung ah, pagkalap nila ng mga additional ah, evidentiary purpose, ah, ed- evidence. Ah, mo- pumunta sila sa mga kalapit na barangay para tignan kung may nakunan yung mga C C T V doon.
Mm.
So, as of now, hanggang doon lang muna tayo, ma'am sir, dahil ah, mahirap pong mag-speculate, baka ma- makaapekto po ito sa takbo ng ating investigation. So, sa ating mga kababayan na nakikinig po ngayon, ah, rest assured na ang Ibajay Police Station ay ah, top priority namin ang safety and ah, security ng ating mga ano constituent dito.
Mhm.
So, gawin po ng ating P N P, Ibajay Municipal Police Station, ang lahat ng ah, ah, effort ah, in order to solve this ah, crime na nangyari dito sa ating A O R.
Uh, sir, ah, additional question lang. Saan ho dumaan yung, yung suspect based doon sa pag-usisa ng mga SOCO natin?
So sa SOCO, ah, same lang din po yung ano yung possible point of entrance is yung sa bintana po na nakabukas.
Bintana.
Mhm.
Opo, sa bintana sa likod po, yun po yung possible point of ah, entry ng mga suspects po natin.
Walang grills yan, sir, no?
May grills po siya pero pagka ano kasi pag tinin po, tinignan po natin yung ano yung grills niya, pagka maliit na tao pwede siyang makapasok sa loob pagka pinilit talaga.
Mm. So, posible, ah, Captain Sabado, na merong menor de edad na sangkot sa...
Dahil Ah, sa tungkol po sa bagay na yan, ma'am, ah, hindi po ako mag-speculate dahil ah, ongoing pa po yung investigation natin. Ah, baka makapekto po kung ano, kung magbigay tayo ng mga ganyan na impormasyon sa ngayon.
Hmm, pero meron na po tayong person of interest.
So, oh, may mga person of interest po tayo na kwan, siyempre nag ah, yung mga kwan doon, mga tao na ano, nakausap natin, parang may makilala sila na mga pangalan na ganon.
Hmm.
Oh, yun yung binabalidate ng ating mga investigator sa ngayon.
Mhm.
Ah, sa hopefully matumbok natin kung sino talaga yung mga suspects.
So parang wala ho sir na forced entry na nangyari, parang ano lang, ang bukas lang talaga yung bintana rin.
Ah, opo, yun yun yung mga yun yung assessment ng ating mga investigator, nakabukas talaga yung Nabukas yung bintana. Pero sa bandang loob, meron kasi siyang screen.
Mhm.
May screen po siya.
Mhm.
So yun po yung na-detach doon sa ano, sa bintana, yung screen sa loob.
Mhm. Yung pera po na sinasabing nasa one point eight million, saan ho nakalagay yun, sir?
So actually sir, sa pagdating sa mga ano na yan, na uh, wala pa kaming rektang communication sa may-ari ng ano ng pera man na nawawala na yon.
Mhm.
Ang nagbigay po ng mga information na yun is yung ano, yung mga kamag-anak niya. So dapat uh, ang magbigay po sa atin ng ano ng uh,
Hmm.
Detalye.
statement, detalye kung ano yung nawala, dapat yung may-ari ng uh, ano ng bahay.
May-ari talaga. Mhm, mhm.
Si- siya po dapat yung magbigay para alam niya na kung ano talaga po yung nawala.
Mm. Pero yung ah, sigurado lang po dito, ah, Captain Sabado, ay may cash at ah, ala- alahas na ninakaw.
Ah, uh, yun yung binitiwan ng mga ano, mga relatives nila.
Mm.
Oo. Pero dapat yan ang magsabi niyan yung mismong may-ari po ng ano na
Hindi niyo pa po ba nakausap yung may-ari?
hindi sa ngayon hindi pa po nag uh, hindi pa natin na reach out ma'am yung may-ari.
As of now, wala pa rin. Mm. Captain, yes po.
Pero uh, gawin po natin lahat para makausap natin, ma-reach out natin yung ano through our mga investigators.
Mm. Sir, yung C C T V na nakita kanina, yung dalawa sa mga C C T V ay nakita dun sa sa sapa 'no, malapit dun sa lugar.
Palayan yata.
Yes.
Na ano na sir, na kumbaga na-check na natin, may may nakita dun mga footage, sir?
Uh, po, yung uh, bali tatlo po yun, yung na-recover na dinetas na C C T V. Talagang tinanggal nila sa loob ng bahay yon. Sa pag uh, halughog ng ating mga ano, sa labas ng bahay, nakita doon sa may suba yung tatlong C C T V na yon.
Hmm.
Uh, unfortunately, unfortunately wala, wala pa tayong nakitang ano.
Mhm, mhm.
Oo.
Dahil yung memory card, um, S D card ba yon?
S D card.
Oo.
Wal, uh, yun yung missing sa mga C C T V na nahanap natin doon.
Ah, hindi na-recover.
Hindi. Natanggal na.
Mm.
Mm. Teka lang sir, ka kasi, ah, may kapitbahay, eh, na relative din nila ng may-ari.
Mm.
Kagabi wala silang may narinig na any ano sir, ah, suspicious na mga pangyayari like may mga aso na tumatahol o anumang galaw ng tao doon sa likod ng bahay?
Oo. According sa kanila, hindi nila namalayan na may pumasok talaga sa sa mga oras po na yon. Dahil kasabay po yon kasi ng ano ng is, uh, kapistahan sa barangay.
Oo. Hmm.
Mm, medyo maingay sa
Mhm.
Sa mga ano na yon.
paligid.
At uh, although alerto yung kapulisan po natin sa mga oras na yon dahil kailangan bantayan mo yung mga pabayli na yan.
Hmm.
Mhm. Sa ngayon sir, may person of interest na siguro kayo, ano po? At ah, sa mga ilan po ang gumawa nito?
So sa as to person of interest po, sir, meron po kaming isang tao pa lang na tinitignan.
Hmm. Hmm.
Pero hindi ibig sabihin nun na siya na po.
Oo.
Kailangan po nga maghanap po tayo ng ebidensya na mag-link na siya po talaga yung nandun sa ano, sa mga oras na yon.
Hmm. Hmm. Pwede po namin malaman, sir, kung yung P O I na yan is within that area lang or sa isang barangay?
So on, ah, hindi po ako magbigay ng ganyan impormasyon, sir, para
Oo.
Mm.
maiwasan po natin yung ano, baka makapekto po sa takbo ng ongoing na investigation natin. So, rest assured na magbigay po kami ng update pa once na may ah, development sa ating investigation, sir.
Sige. Any message, sir, sa mga residente, ah, especially dun sa malapit dun sa area, sir, na pinangyarihan itong ah, robbery incident?
Mm. O, sa mga kabarangay natin na malapit po dyan sa area of ah, yon yung allegedly na may nangyaring robbery, ah, kung may mga C C T V po kayo na naka-install malapit dun sa lugar, makipag, ah, tulungan po sana kay, ka-, kayo sa amin para po malutas natin yung, ah, kaso na iniimbestigahan po natin sa ngayon.
Hmm.
Opo.
So, ganun din po sa mga kalapit po na barangay. Ah, kung sa tingin nyo po ay may mga kaduda-duda na mga grupo o mga tao na umaligid sa inyong mga lugar, pa-, mangyaring pakireview po yung mga kamera ninyo, baka po nahagip ng inyong kamera yung ano, yung mga alleged suspect.
Hmm.
But ah, sir, ah, para malaman nila kung anong anong oras yung possible na entry doon.
So, ah, sa ano, sa sa binigay po ng caretaker ng ano, ah, yung mga relatives ng victim, na-discover po ng ano, ng ng ating victim through sa kanyang cellphone dahil may notification daw mga alas tres na ng madaling araw po.
Mm. Mm.
Dito yan sa Pilipinas, sir.
Oo. Nandun po siya sa Canada pero nakakonect sa kanyang ano cellphone through ano yun siguro sa sa internet.
Mm.
Oo, sa cloud, ah, cloud siguro yon.
Oo.
Ah, Captain Sabado, may posibilidad po bang meron ditong anggulo ng inside job or baka dating
Ah, hindi po ako magsabi niyan sa ngayon, ma'am, dahil ah, mahirap po na magbigay tayo ng ganyan na statement kung wala po tayong ah, lead.
Mm.
Mm.
Oo. So, ibigay ko po sa aking mga investigator yung ano, yung opportunity na pag-aralan ng maigi kung ano talaga yung nangyari doon sa area.
Okay.
Since sa likod dumaan, sir, no, may possibility na naglakad lang ang suspect kasi kon sa likod wala man yata karsada doon, no?
Ah, pa- palayan po doon sa likod.
Palayan.
So, most probably, Doon talaga sila dumaan sa palayan dahil doon po nakita yung mga C C T V na ano,
Ah.
Okay.
tinanggal doon sa bahay.
Oo. So sa palayan po nakita yung C C T V, hindi sa sapa.
Hindi po sa may suba po, sa may suba, oh, lagpas pa ng palayan, opo.
Ah, sa, ah, doon sa unahan.
Tatlo po 'no, lahat ng C C T V?
Tatlo po, na-recover po yung tatlo na C C T V, kaya lang po wala nang ano, S D card.
I see.
Mm.
Hmm, talagang planado.
Marunong ang suspect mo, marunong na marunong.
Mm.
At ah, posible sir na matagal na nilang minu, ah, minomonitor yung lugar.
Naman.
Uh, posible po, may ganun po na possibility dahil alam na alam yung ano eh, kung saan papasok at saan na mag-exit.
Saan papasok?
Oh. Yung may-ari ho ng bahay na ito, eh, nakatira na po sa Canada or nagbabakasyon lang?
Mga
Uh, na, uh, as per investigation na nakuha natin, uh, information na sa Canada po siya for uh, vacation lang po.
Ah, for vacation lang,
Yes.
ah,
oo.
Mm.
ang possible suspect mga ilan, sir?
As to sa bila-, bilang sir, wala tayong specific na number kung si ilan po yung ano, yung suspect natin.
Oo.
So magdepende po yan sa kung ilan na fingerprint, uh, yung ma, ano, ma-process ng ating SOCO dahil may mga latent prints na nakuha po doon.
Mhm. Mhm.
Ito lang sir yung vault, ito yung med- medyo ano eh, nandito nakapasok lahat ng mostly ng cash na nakuha ng suspect.
Mm-hmm.
So, andun lang po ba yung susi mismo sa sa vault?
Ah, yung sa caretaker po kasi ma'am, siya daw po yung ano, siya lang po yung may access doon sa, sa vault, may susi.
Mm. Tagahawak. Mm.
Yun yung, uh, nakuha nating investigator.
Mm, mm.
Uh, meron po.
Meron.
Oo.
Pero dala-dala niya ba o naiwan lang doon sa loob?
Ah, nai-, naiwan niya sa loob.
Mm. Yung vault, wala po siyang combination na number, di susi lang.
Ah, hindi ko po natignan, hindi po ako pumasok mismo sa mismong ano kasi yung SOCO natin at sa mga investigator lang po yung pumasok sa loob.
Mm, mm.
Mm.
Okay. So, sa ngayon wala pang nahuhuli na suspect dito sa
Mm. Ah, wala pa. Sa sad to tell na hanggang ngayon po is, uh, tinatrabaho pa ng ating mga investigator.
Mm.
Sa ating pagtutok hanggang uh, ngayong gabi ay wala pang update tungkol sa pagkakakilanlan ng uh, suspect. Nagpapatuloy pa rin ngayon ang uh, investigasyon ng ating uh, Ibajay Municipal Police Station sa insidenteng ito. Kasama si Kapobreng Arnel de la Cruz, ako si Kapobreng Archie Hilario ng P V News Online.